Ayan na mga kapaders, si Tatay Rudy. Magandang tanghali, Tatay Rudy.
Nagagihirap ako dito eh.
Kumusta ang buhay? Hmm.
Sabi ko, tuwa-tuwa pa ako na bigyan ako ng araw ng maraming salamat
Ayan, Tatay Rudy.
Tatay Rudy.
Surpresa para sa iyo. Ah, napayak si Tatay Rudy. Po, Tatay Rudy.
Aba, sobra naman ang dami na yan.
five hundred pesos po, Tatay Rudy. Ito nga pala mga kapaders yung resibo na mga kapaders. Ayan.
Mga naggagandahan dilag. O, ito na.
Saka itong
Palayas ka na agad.
<laughs> bayad. Mapagpalang umaga mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Medyo okay na aking pakiramdam mga kapaders. Katapos ko lang maligo sa gamot. Lubos nga ako nagpapasalamat sa inyong patuloy na suporta at laging pagsubaybay ng mga video ko sa YouTube. Pati na rin po sa mga hindi pag-skip ng ads. At saka na rin po sa mga nag-share ng ating video sa YouTube. Lubos ako nagpapasalamat sa inyong mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, meron nga palang good news para kay Tatay Rudy na meron sa kanya nagpadala ng kaunting tulong mula kay Sir Rolly Yang. Maraming salamat po. Ito na po yung pera na yung pinadala. Naklaim ko na po. Maraming salamat po dito. Malaking tulong ito para kay Tatay Rudy. Pambiling bigas, saka pang maintenance ng gamot na kanyang iniinom. Ayan po mga kapaders. Pasuporta ang kanyang YouTube channel, Kabagis Mulong, na meron po siyang nine thousand subscriber. At ito na rin po ang kanyang Facebook page, Rolly Yang, na meron po siyang followers na two hundred ten. Pakipollow na rin po mga kapaders, saka paki-subscribe po ang kanyang YouTube channel. Maraming maraming salamat po sir sa tulong ninyo para kay Tatay Rudy. At maraming salamat din po sa iyong family. Lagi po kayo mag-iingat sa inyong trabaho. Ah, ngayon mga kapaders, dito sa one thousand, ating gagawin ngayon, ating ibili ng bigas saka ng konting grocery. Tapos itong five hundred, ating ibibigay kay Tatay Rudy para sa kanyang maintenance na gamot na kanyang iniinom. Maraming maraming salamat po dito. Lubos po kami nagpapasalamat sa tulong po ninyo. Sir Rolly Yang, maraming salamat po. God bless. Maraming maraming salamat po sa mga nag-share ng video. At para lagi po tayong may tulong kay Tatay Rudy. Ah, ngayon mga kapaders, ating kukumustahin si Tatay Rudy. Ating babalikan doon sa kanilang bahay kung ano ang kanyang ginagawa ngayon mga kapaders. Sigurado matutuwa uli yung mga kapaders, saka baka umiyak uli mga kapaders sa konting tulong na mula kay Sir Rolly Yang. Maraming salamat po talaga dito sa tulong ninyo para kay Tatay Rudy. Tayo mga kapaders, tayo mamimili ng grocery. Samahan ninyo ako mga kapaders. Tayo sa tindahan, tayo mamimili. Na mga kapaders, yung ating mga binilihan na kunting grocery para kay Tatay Rudy.
Ito nga pala mga kapaders yung resibo na yung ating pinamilihan.
Ayan, ang pita natin.
nine hundred eighty-seven mga kapaders. Nagbili tayo ng bigas. Yung kapaders naghalaga ng five hundred eighty. Saka yung mga ibang grocery mga kapaders. Ayan.
Nay. Mamis ko yung tao. Ako daw, bibi.
Ay, ito na mga kapaders. Ayan.
Uwi.
Ito magdadala yung aking kapatid. Saka si ito.
Mga naggagandahan dilag. O, ito na. Pakuha.
Saka itong bigas mga kapaders.
Oh, luluro din. Panluga mo.
Tayo. Tama ka doon? Tayo. Tayo mga kapaders, samahan niyo ako kay Tatay Rudy sa kailang bahay. Ay, bayad nga pala. Oh, yung bayad.
Malayas ka na agad.
<laughs> Yung bayad pala, nakalimutan. <laughs>
Mga balik Ah. Sukli.
Ito yung sukli mga kapaders sa, sa isang libo.
Kakaunti na. Hanapin mo doon, Pilen, yung ano ko.
Ating susuprasahin mga kapaders si Tatay Rudy sa kanilang bahay. Naroon pa yung aking asawa mga kapaders. Sa yung ating mag-video mamaya pag naroon tayo sa bahay ni Tatay Rudy. Dito ang daan mga kapaders. Papunta dun sa bahay ni Tatay Rudy.
Upload mo agad mamaya.
Ayan mga kapaders, dito yung daan papunta sa bahay ni Tatay Rudy. Ating kukumustahin ulit mga kapaders kung ano ang kanyang ginagawa ni Tatay Rudy. Ayan mga kapaders, dito yung bahay ni Tatay Rudy. Baka ating titingnan kung nandyan siya sa kanilang bahay. Ating kukumustahin tayo mga kapaders.
Namayabas pa. <laughs>
Opo. Ayan mga kapaders, ito na yung bahay ni Tatay Rudy. Ating muling binalikan at kumustahin ang kailang pamumuhay ulit mga kapaders.
Ay. Ito pala si Nanay, mga kapaders. Ano nga pala Nanay ang pangalan mo?
Ano?
Oh, ito po si Nanay Marilo, mga kapaders.
Marilo.
Ano po si Tatay?
Ay, nasa tabing dagat na naman mag-aabang sa mga maglalaot.
Ah, naroon pala sa tabing dagat si Tatay Rudy, nag-aantay sa mga maglalaot. Baka nanghihingi ng pangulam ulit mga kapaders. Dahil tayo di pa tayo nakakapaglalaot. Ah, ito nga pala.
Pasok kayo!
Salamat po. Ah,
Oo, tignan mo naman ang hitsura ng... Ah, hala, ano na iyan?
ayun mga kapaders, ating antayin si Tatay Rudy.
Iya.
Baka uwi na rin iyon. Ito yung mga konting grocery. Maraming salamat po, Sir Rolly Yang. Ito po sa iyong binigay na konting tulong para kay Tatay Rudy sa kayo mag-asawa ni Nanay Marilo.
Maangin ang kain.
Ah, ito yung bigas. Hello.
Kain.
Ito yung kanyang asawa.
Iya. Talagang, ano na ang...
Ito nga pala yung kanyang apo, si Humalik Ako Vlog mga kapaders. Pasuportahan kanyang channel. Ayan. Pangarap niyang sa ano, mamonetize sa YouTube channel. Paki-subscribe ang kanyang channel. At si Tatay Rudy mga kapaders, wala pa. Ating aantayin. Surprise ito para sa kanya mga kapaders. Itong sponsor para para sa kanya galing kay Sir Rolly. Ayan na mga kapaders, si Tatay Rudy.
Iya, nakaservice pa. <laughs>
Ayan.
Hindi makalakad na.
Oh.
Nagsundo si Kadabis Rico.
Hindi na ako makalakad.
Ayan.
Ha?
Hindi na ako ginawin doon.
Hindi ka nakakuha ng ulam? Oh, bakit nakakuha ng ulam?
Magandang tanghali, Tatay Rudy. Kumusta ang buhay?
Nakangiyak ako doon kay... Nakangiyak ako doon kay Papa mo.
Ah.
Tanong.
Kinikwento ko yung kahapon.
Mm.
Sabi ko, tuwa-tuwa pa ako na bigyan ako ng araw ng biyayang kaloob na galing sa kanya kalooban. Awa ko'y nagkaiyak ko.
Ah, ngayon po Tatay Rudy, ah, mayroon sa ating tulong na dumating mula kay Sir Rolly Yang.
Kaya kahirapan ko sila. Naligalig ko lang iwanan ako pa eh. Uwi ako sa amin.
Ano ano, grocery, sa kayong bigas.
<laughs> Ay, ha.
Napamal sa akin ito. Tawa ko.
Hello.
Kaya maraming salamat sa
Oh, bayan.
Ayan, Tatay Rudy.
Hello.
Tatay Rudy.
Surpresa para sa iyo.
Oh, bayan. Bigay na naman ni Arabo.
Ayan mga kapaders, ah, napayak si Tatay Rudy dahil sa konting blessing na naman na dumating para sa kanya.
Kaya ako'y natulaluan ng
Ayan. Ah, siya nga pala Tatay Rudy, meron ako sa ibang ibibigay para sa iyong gamot na pang-maintenance.
ako ay din.
Ito.
Hindi man na mahal ko at ako di magbigay ng ganito.
Ah. Ito po, Tatay Rudy.
Abo, sobra naman ang dami na yan.
five hundred pesos po, Tatay Rudy.
Marami yata may Arabo.
Madami.
Ano po ang masabi mo, Tatay Rudy, sa nagbigay sa atin ng tag-sponsor kay Sir Roleyang?
Maraming salamat po sa inyo. Sa biyaya binigay po niyo sa aming mag-asawa.
Ito po si Nanay. Ano po nanay masabi mo, Nanay?
Ay, maraming salamat din. Talagang ako'y hindi ko talaga akalain sa araw na ito ay talagang masusurpresa nga kami ng gayang mga biyaya. Oo, talagang hindi ko akalain. Akala ko nagbibiro ka lang
<coughs>
Mm.
kahapon kami binibiro video, gayon.
Kaya ako'y maraming salamat Arabo.
Ito na po sir, yung tulong mo para kay tatay. Maraming salamat po sa iyong tulong. Sana po marami kang matulungan na iba na katulad ni tatay na ngailangan tulong para sa pang-araw-araw na kailang sa kinabukasan.
Ako'y kaya ako tulong-tulong luwa ko. Kaya kami maghapon ng kain ay kanggo.
Ano po tatay nagamot ang mga binibili mo para sa uh,
Salbutan mo naman saka yung ganito, yung kung ako
Yung kuwan ay salbutamol inhaler, kaya lang ay itong salbutamol tablet ay pang kuwan, parehas din.
pangminti na pang. Kaya ako'y maraming salamat, salamat Arabo.
Uh, ito na mga kapaders, yung mga ating bilihan ng grocery para kay tatay. Maraming salamat po sa mga nag-share ng ating video sa Facebook.
Kaya
Salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob sa amin ngayong araw na ito para kay tatay sa kanilang mag-asawa ni nanay. Ayan.
Wow! Laki!
Muli namang natuwa si tatay at napayak pa sa kanyang biglang surpresa para sa kanya itong konting biyaya mga kapaders.
ako
Talaga, hindi ko talaga akalain na sa ganitong kuwan ay magkakaroon kami
<laughs>
na niti
ng pansaing.
niti gonduling.
Iya, maski piso, wala.
Ano po ngayon ang inyong trabaho, nanay?
Ay wala.
Wala ka, ito lang kami mag-asawa maghapon kaupo.
Uh, wala. Uh,
Wala nga,
yan po mga
Kung
wala nang
kapaders ang
kung
kakayanan halos.
kalagayan ng mag-asawa.
kung ano ay kung
Walang trabaho, walang pinagkakita na iba.
kung walang diferensya ang paa ko, nagsasasa ako, namamawid. Ay ang problema nga ay kaunting lakad ko lang papunta nga dyan sa labasan ay halos ako magnaiyak na. At talagang masakit na maiyang, oo.
Ako man nagbubudit ng isda, kung may padayday niya,
Hmm.
Oh, litid ang paa.
nakakapagbudit pa ako.
Ngayon mga kapaders, yung karamdaman ni nanay kaya hirap siya magtrabaho.
<clears throat>
Dahil mayroon naramdaman sa binti.
Paa ko ang nagka-diferensya.
Ito naman si Tatay Rudy, yan mga kapaders, galing sa tabing dagat, nanghingi ng isda. O ayan, may pangulam si Tatay Rudy mga kapaders.
Walang ulit sinakuha dili.
Talaga ako eh, naiyak ka diyan doon sa mamo ay.
Hmm. Ikaw po tatay, ano po ang hanap buhay mo ngayon naman?
Wala ako eh, kung, kung may bundit din siya, kapag bundit pa ako, wala naman nagpapabundit pa.
Ah.
Kaya bala ko sana, uwi ako sa Katagatan ay, doon ko magdadaing-daing. Kaya hindi ko maiwanan sa ako. Saka nagtitisa ko kung anong alang-alang sa asawa ko. Mahal ko ang asawa ko, ya.
Ayan mga kapaders, maraming maraming salamat po sa araw ng blessing na ito para sa mag-asawa ni tatay nanay.
Salamat din. Alam mo, salamat sa iyo, Ato.
Uh, ayos lang po
Sana ay
Talagang
yan.
pagpalain din kayo
hindi ko na akalain, alam
Kaya maraming
ng may kapal.
mo, nabigyan mo kami ng ganito.
salamat din po doon sa nagbigay tulong para sa kayo ng mag-asawa.
Talaga pong kami ay talagang iya.
Kay si Rolly Yang. Maraming salamat po sa inyo.
Sana pagpalain ka ng Panginoon. Wala mo.